Magandang araw, Pilipinas! Pinalabas na po namin ang aming alagang chicken at kasama ang kanyang mga anak. Ayan o. Oh. Pinalabas na po namin. Yan po ay 13 na chicks. Chicks na. Oh. 13. 13. 13 to ano.
13 yan.
Meron na naman po kasi kami ditong bagong alaga, bagong pisa. Ay, bagong pisa.
Ay, tutukay mo yan.
Bagong tunton. Napisa na po sila ay, ilan yan? 13 din? 13 din po. Ayun.
Ano
Oo nga, umipot na. Ayan, may bago na naman po kaming alaga. Dalawa na po silang may mga anak. Yung isa, itong brown, ay 13 din ang anak. Tapos ito naman, white, 13 din. Bago lang pong tunton yan. Wow, dami na naman naming alaga. Sana lumaki sila ng malakas at masigla. Starter. Ang patuka po sa kanila ay starter. Starter muna ang ipapatuka dyan sa mga bagong tunton. Nasaan na yung iba? Ayan. 13 po. Ayan, iniwan na kayo ng mami nyo. Yun. Sila yung nalpasan na. Ito lang po yan sa aming backyard. Nasaan yung isang manok na malaki? Yung puti.
Hinabol?
Hindi. Nakahiwalay kasi yung mga anak. Pare-parehas ang kulay. Mana doon sa nanay. Nayon po ang tatay nila, oh. Yung mga sisiw pong yun, yun po ang tatay. Yan. Texas po lahat yun. Yan, ang tatay.
Maganda po mag-alaga dito sa backyard kasi po medyo malawak ang papasyalan ng mga sisiw. Tapos merong bakod. Kaya hindi po makakalabas. Hindi po makakapunta sa kapitbahay. Ah, may uwak na naman oh. Pag minsan po, binabantayan po namin ang mga uwak at baka dagitin ang aming mga sisiw. Sayang naman. Ayun oh. Ayun ang uwak. May mga kasamahan pati yan. Kakain.
Pag siya nakakasama pa sa kita,
Yung silaban.
siya sige na sa plastic,
Kinakaibot nga ang basurahan. Ayun, ang cute naman ng mga sisiw. Oh, may bago na naman kaming alaga. Medyo ano pa yung mga, ilan ba gayon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 2, 4, 5, 5, 2, 4, 5, 6. Anim yung kaparehas ng nanay na medyo ano, light. Tapos yung iba, brown na. Yan, may dalawang inahin po kami dyan at bali 26 na sisiw. Yan, mana doon sa nanay. Ito naman, lahukan. Mana sa nanay at mana sa tatay. Ba, yan na naman yung uwak, oh. Yan. Amadagit ang sisiw. Ito kaya kaya pa itong dagitin? Ito nasa labas?
kaya yan. Kaya sabi ko mahirap ay. Sabi
Kaya nga.
Ay, naayon naman nakatago yung dalawa, oh. Ayun. Hindi, yung isa, isa na lang ang anak na rin. Dati po ay ito ay pito po ang anak niyan. Ngayon po isa na lang ang tira. Ano na yung anak mo? Nandiyan ka. Shh! Yun ang kata. Hindi pumunta na doon.
Hi, this is Red again. Dahil hindi ka naka-Spotify Premium, kailangan mo makinig sa ad na to para sa podcast ko. Kailangan mo malaman na masaya makinig ng podcast.
Thank you for watching.
Nakaka-relax, nakaka-inform, and easy lang siya to consume.